Mga magulang ni Carla sobrang naghinagpis sa mga pangyayari. Sa episode natin ngayong araw ay pag-usapan po natin ang latest serye ng Jomcar na kung saan ay nagpaunlak ng interview ang nanay ni Carla na ayon sa kanya ay sobra-sobra po itong nasaktan sa mga pangyayari ngayon sa kanyang anak na si Carla. Dahil sa kadahilanan na nababash po ito na ayon sa kanyang ina ay hindi po makatarungan ang ginagawa sa kanyang anak. Dahil ayon pa sa kanyang ay wala naman po itong ginagawang masama ang dalaga para e-bash po ito. At actually hindi talaga deserve ni Carla na mabash at pagsabihan ng hindi magandang salita. Mas lalo na na hindi po nila kilala personal ang ating idol na si Carla. Kaya ang magulang ng ating idolong si Carla ay may hiniling kay Kalingap Rab na ayon sa kanya ay sana maaksyonan agad ito ni Kalingap Rab na hindi na mauulit sa ibang mga angels ang ganung pangyayari. Dahil hindi po natin alam kung ano ang magiging epekto nito sa mga bata. Dahil hindi po nila deserve ang ganung pagbabatikos sa kanila, sapagkat ang tanging hangarin lamang po ng mga ito ay ang magpapasaya sa ating mga tagahanga at mga taga-suporta nito. Kaya sana huwag na po natin sila ebabash kasi wala naman po silang ginagawang masama, bagkus ay suportahan na lang natin ang mga ito. O mga Kalingap, anong masasabi niyo sa kwento natin ngayong araw? Please comment down below at pag-uusapan natin yan sa mga susunod na video. At bago po matapos ang kwentong ito ay nais ko po muna kayong lahat batiin ng isang mapagpalang araw para sa ating lahat. At kung bago lang po kayo sa aking channel ay hiling ko po sana na huwag niyong kalimutan mag-like at mag-subscribe. Salamat po, and also don't forget to subscribe Kalingap Rab, Kuya Jomar Vlogs at ang ama ng Kalingap Val Santos Matubang.